Sinampula ng Migrant Workers Department ang isang maritime consultancy firm sa Parañaque City. Ipinasara ito ng D M W dahil sa pag-recruit ng mga walang lisensya at pagkubra ng placement fee sa mga gustong magtrabaho sa barko. May detalye si Kenneth Paciente.
Sa kagustuhang makasampa sa barko upang kumita ng mas malaki, nahulog sa modus ng isang maritime consultancy firm si Robin.
Tayo, may pamilya tayo, siyempre gusto natin mag-on as a lisensyadong marino ka rin. Eh, siyempre, tataya mo yung kuwan. Yun nga, nagbigay ako ng kuwan, one hundred twenty thousand para sa posisyon na yun. After seven months, wala pa rin nangyari.
At ngayong ang maritime consultancy firm na ito ang ipinadlock ngayon ng Department of Migrant Workers. Hindi lang daw kasi ito nag-ooperate bilang professional service firm para sa mga sasampa ng barko. Nagre-recruit din ng walang lisensya at nangongolekta pa ng placement fee.
Nagpapanggap na consultancy services and uh, in the guise of consultancy ay sa totoo lang nagre-recruit na. Ibig sabihin, nag-interview at uh, nag, nag uh, uh, re-recruit na sila at namimili na sila bilang maging emple, empleyado kuno uh, sa isang vessel or barko sa Dubai.
Ayon sa D M W, may isang taon nang nag-ooperate ang consultancy firm na agad nilang isinailalim sa surveillance nang makatanggap sila ng reklamo sa mga nabiktima. Idudulog nila ito sa mga law enforcement agency para agad na makasuhan ng illegal recruitment.
Marami tayong uh, kinukunan na statement nang sa ganon mabigyan natin ng hustisya yung mga nagrereklamo at uh, na biktima ng illegal recruitment.
Tiniyak naman ng D M W na aagapay sila sa mga nabiktima sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda. Ikokonekta rin sila sa mga legal na trabaho sa lehitimong paraan.
Ang D M W ay seryoso sa paghahabol sa mga illegal recruiter at patuloy itong malakas na mensahe o senyales na pinapadala natin.
Inaalam pa sa ngayon ng D M W ang mga nabiktima ng consultancy firm. Ito na ang ikatlong illegal na establishmentong naipasara ng D M W. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.